So dito pa lang, expose na ang gobyerno natin na mahilig lang tayong mag-blow up ng number. It, it, uh, ang nangyari lang kasi, ayaw ni, alam nila na mahina yung mga ebidensya nila laban kay Pangulong Duterte. Kaya ngayon ito ang uh, ginagawa nila. Hindi sila nag-file ng kaso dito, nag-file sila ng kaso abroad. Kaya nga meron din tayong ano eh, meron din tayong uh, issue ng tanim E J K ngayon kasi na-expose dito sa I C C na wala naman palang tatlong, tatlumpun libo yung uh, krimen na ipinapasa dito kay Pangulong Duterte. Eh, wala pa pala fifty, forty-three lang from the date, uh, from year twenty eleven to twenty nineteen. Uh, klaro na nung twenty eleven hanggang uh, uh, twenty, ano, twenty sixteen, eh nineteen, tapos twenty plus noong twenty, uh, twenty sixteen to twenty nineteen. So dito pa lang expose na ang gobyerno natin na mahilig lang tayong mag-blow up ng number. Kaya nga sabi ko, hindi ba, kay Pastor Apollo Quiboloy, mm. meron din siyang ganun din ang ginagawa ng media at mga komunista sa kanya, binoblow up yung numbers. Sabi nila, ginahasa daw niya yung dalawang daang uh, <laughs> mga miyembro niya. Imaginein mo, dalawang daang miyembro ginahasa kahit isa walang nagreklamo, tapos walang yan naman. Manggagahasa ka ng ganun karami, walang mabubuntis kahit isa, partner.
Ganyan ang gawain ng mga komunista eh.
Di ba? Mm-hmm.
Binoblow up nila.